Ay. Yan. Di pala naka-record yun. Dito namin sa Jollibee. Birthday niya bukas. Kaya si Joffrey sandali. Yan. Kailangan alalayan siyang bumaba kasi mahina na. Doon, doon. Okay. Oh, pasok. Kaya ano, yung Jollibee. Jollibee namin si Utol kasi birthday niya bukas. Pasok dyan, sa loob. Oop. Yan. Pumuna kayo doon sa upuan, ta check-in ko lang. Dito na lang ako sa may kutsyon dyan. Sa may, dito sa may kutsyon. Sige, doon, doon, doon. Doon na lang sa dulo. Hirap na siyang lumakad. Bulag na. Kailangan alalayan. Doon, doon sa ano, sopa. Kutsyon ng upuan. Hmm. Yan ang mga ito, ano, Joffrey.
Ganyan, tabi mo na dyan, pre. Basagin mo yung soft drinks. Thank you, sir. Oh, spaghetti. Take out ko na lang itong isa.
Ba't apat?
Hindi kanin, kanin spaghetti.
Ba't apat kay? Hindi.
Ha?
Apat.
Ha?
Ba't apat?
Eh, package yan eh.
Ah.
Basagin niya yung ano eh. Ano yun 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 eh.
Ha? Ha? Chopstick?
Ano muna namin yung spaghetti mo.
Ano sa slurp?
Anong chopstick di yan? Chopstick? Straw yan. Hindi naman chopstick yung straw eh.
Kasi.
Oh. Manok. Legs, gusto mo legs.
Ah.
Sobrang isa, yung isa ano natin yung isa, take out na yung isa.
Na. Sarap. Sarap Jollibee.
Hmm, kanin. Hmm. Ano lang magkakanin.
Ayos.
Pero hindi ano, malayo.
Hmm. Dali mo na lang yan, Coke. Mga diabetic kami pero sige, Coke. Oh, saan mo dyan, pre? Alalayan mo. Doon, doon. Doon papunta. Kaya kuya ko, mahina na. Birthday niya kasi bukas, kaya treat namin sa kanya. Salamat, sir. Birthday niya kasi bukas eh. May treat namin sa kanya.
Oh, yung ano ha, mga tapilok, di pababa. Hirap ba siya lumakad, lumakad, tsaka ano, malabo na yung mata. Hindi na masyado nakakakita. Mahina na rin ang tuhod. Oh. Una mo yung kaliwang kanan niya, kaliwang, kaliwang kanan, kaliwang paa. Lagay mo yung seatbelt niya. Seatbelt. Hindi pa maiwan yung bag ko. Gusto ka na?
Iniwan mo.
Dandahan, hawak ka sa ano, may poste na yan. Sa harapan mo. <clears throat> Para makahawak ka. Ah, enjoy ka ba? Oo. Ha, pababa yan ha. Madulas pababa, Jopre. Yan. Hindi na kasi nakakalabas eh. Diyan lang sa, sa labas ng upuan lagi, nakaupo lang siya dyan sa labas. Yun, happy birthday, manong ko.